Hello, my dear Libra. Hello, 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 hello from the other side. Okay, so my dear Libra, ang gagawin natin today is ang iyong second half of September. Okay, second half of September. This is from September 16 hanggang sa katapusan, and this is a general reading. So reminder, paalala lamang po ng gagawin natin today ay general reading. So, hindi po ito 100% na magre-resonate para sa ating lahat. So, please, my dear, lower your expectation pagdating po sa mga general reading. And doon po sa mga gusto pong mag-inquire ng private reading, mag-inquire about sa private reading, magpa-book ng private reading, okay? Naglagay po ako ng link ng ating Facebook page and WhatsApp number sa ating description box down below. Okay, did I introduce myself? Ay, hindi pa yata, okay? If hindi ko pa na-introduce, my dear, ang sarili ko, okay? I'm very, very sorry. My name is RJ, your tarot card reader, okay? So, makikita nyo, hawak ko tong ating customized tarot or customized oracle card, okay? And then, binigyan kita ng 3 cards, my dear, para sa yung second half of September, okay? So, tingnan natin, tingnan natin, tingnan natin kung ano yung nasagap natin or nakuha natin na energy we have here. Maglaan ng oras para linisin ang iyong comfort room or kubeta. Okay. So, sabi dito, lavender, rosemary, sage, lemongrass, basil, peppermint. <laughs> Okay, so there's a tendency, my dear, na ayan, clean your bathroom, okay? Kasi I do believe, my dear, na merong mga specific part ng house natin na pag hindi sila malinis, ay nakaka-attract talaga ng negative na energy. So once again, my dear Libra, clean your comfort room, okay? Linis, linis, linis yan, okay? We have here Gemini na boy, okay? Bahala ka na kung sino to, pero may Gemini na boy daw, my dear, okay? Maybe this is your partner, maybe this is your friend, maybe this is your kapitbahay, okay? And we have here, araw-araw akong kinakabahan na baka madiskubre mo ang tinatago kong lihim, okay? So definitely, my dear, merong nagtatago sa'yo ng lihim over here and natatakot siya na madiskubre mo. Gemini na boy siya, my dear.
Okay, bahala ka na, my dear, maglagay ng placement nitong energy ng Gemini na boy na ito. Pero definitely, my dear, everyday na siyang kinakabahan na baka madiscover mo, my dear, ang kanyang tinatago na lihim. And once again, pinagsama ko yung again at saka yung clean. Once again, my dear, clean your bathroom, okay? To remove the negative, negative, negative na energy, okay? So, lagay natin siya dyan. Okay, so let's go na tayo sa iyong reading, my dear. 8 cards in total. Ano daw? 8 cards in total, my dear. 8 cards in total. Tingnan natin. So, 8 cards to, my dear. Yung first 4 cards will be the base card. Doon ko kukunin yung overall na energy mo and then ika-clarify na lang natin siya, my dear, ng 4 pa na cards. Okay, total of 8 cards. And then, sisilipin natin yung hidden message, which is the bottom deck of the card. Okay? So, let's go na tayo, my dear. Libra, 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 Libra. Okay. Tingnan natin, my dear, what is going on. And I say, hey, hey. Libra. Okay, tingnan natin. First card mo, my dear, silipin natin. Anong meron? Energy ng Moon card, okay? Moon card, energy ng secret, energy ng sadness, energy ng pagkapagod, okay? So, to the point na meron na tayo ditong energy ng lihim, galing sa Gemini na boy, okay? So, baka nararamdaman mo na, my dear Libra, na teka, parang may something na nangyayari behind the curtains. Parang merong may mga tinatago sa akin na ganito, ganyan, ganito, ganon. Posibleng maramdaman mo yan, my dear, sa second half of September. Second na energy is pagkapagod, okay? Ang nakukuha ko is more on parang repeated na cycle, repeated na situation, something like that, okay? So parang napapagod ka dun sa area na yun. Posible naman din, my dear, na energy ng trabaho, baka nadidrain ka, na-over-fatigue ka sa energy ng work, ayan. So energy din kasi ito, my dear, ng rest. And at the same time, energy ng lihim, energy ng pagod, okay. Okay, doon lang muna tayo. Okay? So, dagdag tayo, my dear, ng card. Okay. Energy ng sadness pala, okay? Parang nalulungkot ka rin, my dear, okay? Makaramdam ka ng sadness, kalungkutan, second half of September. Okay, so tingnan natin. Let me see, ka-clarify pa natin yan, my dear. Clarify pa natin yan. Okay, tingnan natin. We have here the energy of the Fool card. Okay. So, sa energy ng Fool card, So, ang una ko nakuha, my dear, is baka meron kang mga bagay na gusto mong umpisahan or gusto mong gawin, and posibleng sa energy combination ng moon card natin, if medyo nalulungkot ka or medyo nadidisappoint ka, my dear, kasi hindi mo siya maumpisahan or baka hindi pa siya nauumpisahan, okay? Ang energy din ng Fool card from the word fool, which is energy ng katangahan. So, there's a tendency, my dear, na baka makaramdam ka rin or parang na, ano mo rin na, parang may mga energy na ginagawa akong tanga, parang may mga tao na ginagawa akong sunod-sunuran. Although, yes, nakalagay doon yung Gemini na boy sa taas, pero hindi ko yung kino-close, my dear, sa ibang mga zodiac sign. Everybody is welcome over here. And, yun nga, aha, baka you are sad dahil hindi mo pa naumpisahan yung bagay na yan, hindi pa siya nangyayari, okay, you are tired, parang lahat na siguro ginawa mo na, binigay mo na, napapagod ka na, okay, related mo yan sa energy ng financial, related mo yan sa energy ng relationship, parang you are tired, you are drained, okay, and at the same time, you are sad. And sa energy ng Fool card, sabi ko nga kanina, parang meron kang gustong umpisahan or meron kang gustong gawin pero parang hindi pa siya nauumpisahan, okay? And may mga tao na parang binagmumukha kang tanga or parang meron mga lihim na tinatago in the background and nararamdaman mo yun, my dear, na parang meron silang hindi sinasabi sa'yo, okay? So let me see, darling. Darling, darling, stand by me. Let me see, we have here the energy of the Nine of Pentacles, okay? Maganda tong card na to, kasaganahan, enjoying yourself, enjoying, okay? More on enjoy nakukuha ko dito, kasaganahan, my dear. Pero, nauna kasi itong dalawang card na to. So, nakukuha ko, my dear, baka ito yung pinaka-target mo over here. Gusto mo talaga ng big amount of money, baka meron kang mga gustong bilhin, baka meron kang mga gustong bilhin, meron kang mga gustong gawin, meron kang mga gustong puntahan, meron kang mga gustong umpisahan, my dear. And eto nga, meron tayong moon card over here, you're little bit sad, nalulungkot ka, and tired, napapagod ka kasi siguro parang iniisip mo ba, ano ba yung kailangan kong gawin para magawa ko tong Nine of Pentacles na to or para mabili ko tong bagay na ito. Pero at the same time, my dear, sa energy ng Nine of Pentacles, naramdaman ko dito na parang somebody is benefits, okay? So parang ginagawa kang tanga, ginagawa kang uto-uto, okay? Pinapakinabangan ka, benefits, benefits, okay? Ganyan. Para kang ginagawang palabigasan, okay? Inuuto ka, and nararamdaman mo na, my dear, ngayon yon, ngayong second half of September na, teka, parang inuuto ako nitong tao na to. Parang niloloko ako nitong tao na to, something like that. Although, yes, meron tayong Gemini sa taas, hindi ko masyadong i-highlight yan. Pero, welcome lahat ng zodiac sign sa reading na ito, okay?
So, let's go tayo, my dear. Last card sa base card natin. Okay. We have here the energy of the Death card. Okay, you feel like giving up. Okay, you feel like giving up. You feel like hindi na to mangyayari. Okay. Meron kang suggestion doon sa ating customized na card, my dear. Clean your bathroom. Kasi baka madumi, my dear, yung bathroom mo. Maglaan ka ng oras para i-clean ang iyong bathroom. Kung malinis naman, my dear, yung bathroom mo, eh di malinis. <laughs> Kasi minsan may nagko-comment, malinis yung bathroom ko, malinis yung entrance ko. Kung malinis, eh di malinis, my dear. Baka kinakailangan mo lang magdagdag ng mga konting mga pampaswerte dyan sa bathroom mo na yan, okay? So, something like that, okay? Pero, my dear, dito, my dear, sa overall na energy natin dito sa four cards natin, medyo hindi ko nagugustuhan yung energy kasi parang you are feeling, you are tired, napapagod ka, you are sad, okay? And may mga bagay na hindi pa nangyayari, okay? Parang gusto mo na siyang mangyari pero my dear, lalong hindi mangyayari ito kung panghihinaan ka ng loob, okay? Lalong hindi mangyayari ito, my dear, kung susuko ka, talagang bibitawan mo siya, my dear, okay? Alam mo, my dear, ha, lately, ito share ko lang ha, hindi ko to sinashare sa iba, sinashare sa sarili ko lang to, my dear, pero sige, share ko sa'yo. Alam mo, di ba, ang gulo-gulo ng mundo, ang daming mga nangyayari sa paligid, my dear, no? So, minsan talaga, my dear, kinakailangan natin mag-adapt. Minsan wala sa atin yung problema eh. Wala sa atin. Minsan nasa paligid talaga natin, my dear. Okay? Minsan nasa paligid talaga natin, my dear, yung mga problema. So, wag mo sukuan. Okay, we have here the Death card. So, parang gusto mo na siyang sukuan. Alam mo, ang negative na nakukuha ko dito, my dear, yung mga lihim, okay? May negative na energy, my dear, may lihim over here. Hindi ko nagugustuhan yung energy ng Death card over here kasi parang gusto kang sairin, parang gusto kang limasin, parang gusto kang maging kawawa over here. And parang nare-realize mo rin, my dear, yun, isa din to, my dear, sa energy na nasasagap ko ngayon second half of September, ha? Na parang nararamdaman mo na, ay teka, parang ginigisa ako sa sarili ko mantika nitong energy na to. Parang gano'n na nakukuha ko, my dear. Okay, once again, meron Gemini na, oh, may Gemini doon. <laughs> Gemini na boy, okay. So, ayan. Pero definitely, ang sure na sure dito, my dear, is araw-araw siyang kinakabahan. Okay? Araw-araw siyang kinakabahan na baka madiscover mo, my dear, na tinatarantado ka niya. Parang ganon, okay? Baka isa din to, my dear, sa factor kung bakit hindi natutupad yung mga pangarap mo, my dear. Kasi, di ba, kung pabigat tong, kung sino man tong zodiac sign na to, although may Gemini sa taas. <laughs> Paulit-ulit ako sa Gemini, di ba? Kasi Gemini naman talaga. Sige, taob na natin yan. Taob na natin siya, okay. Ialis na natin sa reading natin yan, okay. So, Although, my dear, di ba, baka isa din ito, my dear, sa dahilan kung bakit parang mahirap yung flow. Although, meron sinasabi doon na linisin mo yung CR mo or something, I don't know why. Pero sabi ko nga sa iyo kanina, ay ako klase, Chinese na, okay? Ako yung klase ng tao, my dear, na I do believe na pag merong certain area, my dear, ng bahay mo, my dear, na madumi or may mga stagnant na energy, nagko-cause din yun ng negative na energy, my dear, na sa energy ng mga bagay na gusto mo mangyari, sa mga manifestation mo in life. Saglit lang, eto na, nagbi-blinking-blinking na yung aking cellphone. Saglit lang, my dear, charge ko. Ayoko maputol to. Saglit lang, dear. Wait, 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 wait. Okay. So, yan nga, my dear. I hope naman hindi nag-i-static. Kasi minsan pag merong earphone at saka charger, nag-i-static. So, kung nag-i-static, papasensyaan nyo na po, my dear. Ang haba na ng reading natin. Okay. So, yun nga. Okay, let's go na tayo sa clarification, my dear Libra. Let's go, let's go, let's go. Ang tagal ko, ang dami kong hanas, ang dami kong chika. Pagpasensyaan nyo na ako, my dear. Okay? So, baka meron din, alam mo yung mga lihim-lihim na energy na yan, my dear, in the background. Minsan yan din na nagko-cause talaga, my dear, kung bakit nagkakanda delay-delay eh. Yung mga bagay na gusto natin eh. Okay? We have here the Seven of Wands. My dear, paglabanan mo to, okay? Clarify dito, my dear, yung sadness, yung pagod. Although yung pagod talaga, my dear, kailangan mo makahanap talaga ng paraan para makapag-recharge, okay? Kasi pag pagod tayo, baka naman magkasakit, di ba? So, kinakailangan mo ng time, my dear, para makapag-recharge, okay? Yung secret, my dear, kailangan mabunyag na yan, okay? Kailangan ma-reveal na yan, secret na yan, kung ano yung nangyayari in the background. Isa sa pinakamalaking energy na nasagap ko dito, my dear, is parang ginagawa kang palabigasan. Parang ginagamit ka. Parang ganon. Inuuto ka, my dear, okay? So, although, may nabanggit na talaga na zodiac sign, pero welcome lahat ng zodiac sign dito ay welcome, my dear. Bahala ka na mag-rearrange itong reading na ito, okay? Pero Seven of Wands over here, paglabanan mo to, my dear, yung kalungkutan, kung meron ka mga bagay na gusto mong mangyari, my dear, tas hindi pa rin talaga siya nangyayari, my dear, maniwala ka lang, my dear, kasi kung susukuan mo talaga to ngayon, my dear, lalong hindi talaga mangyayari ito, dear, okay? Baka meron lang din talaga mga negative na something, like sa kubeta, like ganun, or ito nga, itong lihim, may lihim na tinatago in the background, kaya nagkakanta alat, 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 my dear, ang iyong circle, okay? So, let's go. Pero paglabanan mo siya, Seven of Wands yan, ayan, oh. Seven of Wands yan, my dear. Paglabanan mo talaga, okay? Paglabanan, paglabanan mo talaga yan, okay? So, let's go tayo, my dear. Last three cards na tayo. Last three cards. Libra. Libra, nakita ko, my dear, yung ano, High Priestess. Hindi nga lang nahulog yung High Priestess, my dear, pero kung isasama ko siya dito, revelation yun, my dear. Baka magkakaroon na rin ng revelation, my dear. We have here the energy of the Page of Cups and the Queen of Swords, okay?
So, anong unahin ko dito? Okay? Sige, Page of Cups tayo. Okay? Page of Cups, my dear, is more on aralin mo yung iyong emosyon. Kasi baka there's a tendency, my dear, na maging very, very emotional ka, my dear, sa second half of September, okay? So, aralin mo yung emotion mo na yan, my dear, okay? And kagaya na sinasabi ko sa'yo kanina, my dear, kaya pa yan, mailalaban pa yan, talaga maniwala ka lang, my dear, dun sa gusto mo mangyari, mangyayari at mangyayari talaga yan. Si Queen of Swords is very, very smart, okay? Very, very smart talaga, my dear. So, sa energy na to, parang sinasabi dito, my dear, alam mo kung paano maaabot yung gusto mo maabot. Alam mo siya, alam mo yung strategy, alam mo yung tamang formula. Kasi very, very smart talaga yan si Queen of Swords. And kung makikita mo, my dear, meron din siyang ibon doon sa kanyang balikat, which is, para sa akin kasi ang turtle dove o yung ibon or turtle dove yan, di ba? Parang kalapati or something. Tapos puti pa. Symbolize siya, my dear, ng kapayapaan. So, baka kailangan mo lang talaga ng peace of mind. So, yung mga lihim, may mga backstabbing na energy o kung ano man yan, my dear, in the background, tanggalin mo yan lahat. Tanggalin mo yan mga gumugulo sa utak mo, my dear. Kasi sinasabi ng card na to, my dear, na alam mo, my dear, yung formula para maabot tong Nine of Pentacles na ito, itong kaginhawaan, itong kasaganaan na to, my dear. Ganyan, ganyan, ganyan. Okay. Kung i-connect ko to, my dear, dun sa energy ng lihim or ng secret, there's a tendency, my dear, na baka nakukutuban mo na rin, my dear, na meron talaga nangyayari in the background. Okay? Naghahanap ka lang ng evidence. Okay? So, last card na tayo, my dear. Last card. Huwag mo sukuan to, my dear. Huwag mo sukuan. Okay, we have here the Page of Sword. Meron kang dalawang page, my dear. Yung isa emotion, yung isa naman is mind kasi sword do. So, pag-aralan mo talaga, my dear, kung ano yung mga iniisip mo, my dear. Ayan, huwag ka padalos-dalos sa mga decision mo. Huwag kang, ay, ka-cut ko na to, hindi ko na to gagawin. Lalo na, my dear, kung may kinalaman sa mga manifestation mo, my dear. Like, gusto ko magkaroon ng bahay, gusto ko maging successful, gusto ko maging mayaman, gusto ko magkaroon ng business, yung mga ganun. Wag, yan, my dear, ang wag na wag mo kaagad puputulin, my dear, kasi habang may buhay, may pag-asa. Pero kung mga pasaway na tao to, my dear, mga backstabbing na energy, mga mapanira ng buhay, yung mga ganyan, i-cut mo na yan, huwag ka na mag-alinlangan pa. So, sige na, go na. Okay? So, let's go tayo, my dear, sa hidden message. We have here the Nine of Wands. Kayanin mo to, my dear, okay? Mahirap man to, my dear, pero kayanin mo siya. So, there's a tendency talaga, my dear, sa second half of September, nakakaranas ka talaga, my dear, ng hirap, nadidismaya ka, nadidrain ka, napapagod ka, ganun, my dear, okay? Kayanin mo talaga siya, my dear. Tuloy lang ang laban, my dear. Dire-diretso lang tayo. Okay? Dire-diretso lang talaga tayo, my dear. Kinakain ko na naman yung aking salita, okay? So, my dear, ang dami ko na sinabi. I-close na natin yung ating reading, okay? So, my dear Libra, ito ang reading mo para sa yung second half of September. Somehow, my dear, kung nagustuhan mo ang ating reading, don't forget na mag-subscribe. Pakiclick, my dear, ang notification bell para ma-update ka every time na meron tayong mga bagong upload. And free to like, free to share, free to comment sa lahat po ng ating mga videos. Once again, my name is RJ, also known as Apo.J. Maraming maraming salamat po and until next time, bye-bye. Thank you, my dear.